Kaya ano sabi niya, huwag niyo akong pipigain dyan sa Unheard Truth. Uusigin niyo ba ako, mga kasama, kung hindi ko na maituloy yung Unheard Truth na yan? Kasi doon ako sa aking mga natutunan, sa aking mga narinig kay Brother Eli. Meron pa siyang binasang talata. O, babasahin ko rin. Kasi ako patas dito sa programa. Ikalawang Timoteo 2:7, isipin mo ang sinasabi ko, sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. O ano ikayo o sinasabi kay Timoteo ni Apostol Pablo? Isipin mo ang sinasabi ko, bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. O ano ikayo ang sinasabi dito? Hindi ba ika kung ano yung mga sinabi ni Pablo kay Timoteo? Yun lang naman ang ipagkakaloob na maunawaan ni Timoteo. Tama po ba? Pero ika yung mga hindi naman na narinig mismo ni Timoteo kay Pablo, abe, hindi kasama yun. Sabi ko, umiiwas na kako itong si Rason na si hanapan ng kapatiran. Yung Unheard Truth ni Brother Eli, hintayin ika natin sa 1,000 taon na si Brother Eli na rin ang magpaliwanag ng mga sinasabi niyang unheard truth. O ngayon, ito naman ang gusto ko pong sabihin kay Mr. Rason. Sabi mo, dyan ka sa heard truth. Yung mga nadinig mo, natutunan mo kay Brother Eli, yan ang kaya mong ituro at alam mong ituro. O edi ganito na, Mr. Rason. Yung mga sa Bible exposition, sa mass indoctrination, ano yan eh, heard truth. Kasi kasama ka dun eh, tagabasa ka eh. Di ba? Siya ang nakikitang tagabasa sa mga Bible exposition, mass indoctrination, heard truth yun, heard truth. Dapat si Mr. Rason ang gumawa nun. Tama po ba? Hello, 94 sa Facebook, YouTube 58. O, ito po yung iparating natin kay Mr. Rason. Ang gusto ni Mr. Rason, heard truth. Kung ano yung kanyang mga nadinig, natutunan kay Brother Eli, doon siya. Eh di ba siya naman ay pamilyar sa sa Bible exposition. Pamilyar rin siya sa mass indoctrination. Eh dapat, si Mr. Rason, umakto na siya. Sumalang na siya. Kasi heard truth naman yun eh. Tama po ba? Ngayon, yung unheard truth, ito rin ang payo ko. Balita ko, si Brother Yuli ang madalas kasama ni Brother Eli sa unheard truth. Ano ibig sabihin? Maraming mga nasabi na ituro si Brother Eli kay Brother Yuli, yung nurse, yung private nurse. O dapat maghati silang dalawa. O Brother Yuli, ikaw sa unheard truth kasi ikaw naman ang kasama ni Brother Eli araw at gabi. Ha? Kayo nagprograma niyang unheard truth na yan. O ikaw na dyan, Brother Yuli. At ako naman, dito ko sa heard truth. Yung mga naituro sa akin, yung mga nadinig ko at natutunan ko kay Brother Eli. Tama po ba? Tama po ba yung aking assessment? Kasi umaatras na si Mr. Rason sa unheard truth. Huwag niyo na akong hanapan dyan sa unheard truth. Kaya, Brother Rolan, sorry again, sorry. Nagsosorry si Mr. Rason kay Rolan. Kasi si Rolan, sinasabi niya na ibibigay kay Brad Daniel ang espiritu para maunawaan niyang mga unheard truth na yan. Eh, sabi na ni Mr. Rason, Brad Rolan, sorry. Ayokong ma-disappoint ka. Kasi doon lamang ako sa heard truth. Kung ano lamang yung naituro, yung natutunan ko mismo kay Brother Eli, hanggang doon lang ako. Tapos, ito pa ang ginawa ni Mr. Rason. O Brother Eli, tama po ba itong aking pagkaintindi na ito? Nako, pinlay po yung isang kapirasong video ni Brother Eli. Sumagot yung video, exactly! Yun, muntik na ako mahulog sa silye. Sabi ko, di parang inuuto ng nilulukong harap-harapan yung mga miyembro. Si Mr. Rason ay binabasa po niya yung Mateo 25:45 sa kanilang prayer meeting. O babasahin ko po muna para malaman po ng mga taga-subaybay po natin kung ano ba nilalaman ng talata. Ito po ay prayer meeting eh. Diniscuss po ito. Eh ano po ba yung Mateo 25 at ang talata po ay 45 hanggang 46. O ito po ang ating mababasa rito. Sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sangbahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan? Mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ng kanyang ginagawa. Ayan. Ito po yung umpise noong pagtitipon nila sa prayer meeting. Ito pong binabanggit po rito na alipin, mapalad na alipin na kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ng kanyang ginagawa. Eh, ano po, noong nagsasalita si Sister Los, sabi ni Sister Los, dati raw, ina-apply niya itong talata kay Brother Eli. Eh ngayon ika, kay Brother Daniel na naiisip ni Sister Los na i-apply. Kasi alam ko po kasi ang takbo ng paliwanag dito eh, pag binasa yung talata na ito na mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Para kasi maintindihan po itong talata, dapat umpisahan po sa taas sa 45. Sino nga baga ang aliping tapat at matalino? O tingnan niyo po, dapat yung alipin eh, tapat. Kaya nga si Mr. Rason, sabi ko, magtapat na siya. Ipagtapat na niya kung ano talaga ang naging dahilan ng kamatayan ni Brother Eli. At ipagtapat niya kung ano na yung mga properties na yan. Paano yung properties na yan na nakamatayan ni Brother Eli? O ngayon, ano po sabi rito? Sino nga baga ang aliping tapat at matalino na pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sangbahayan? Pagka nabasa po yung sangbahayan dito, ito po ipinapaliwanag ni Brother Eli ang sangbahayang tinutukoy yung Iglesia ng Diyos, Unang Timoteo 3:15.
Ha? Kaya ito ikang binabanggit dito na aliping tapat at matalino. O, siya po yung pinagkatiwalaan ng kanyang Panginoon sa kanyang sangbahayan upang sila'y bigyan ng pagkain sa kapanahunan. Ito palang aliping ito, tagapagpakain nung sangbahayan, nung iglesia. Sa paliwanag po ito ni Brother Eli, ha? Dahil ako po'y 19 na taon niyang estudyante, kaya I know him so well. O ngayon, eh, ang punto ko po ganito, meron kasi ngayong ginagawa si Mr. Rason dahil sabi ni Sister Los, dati pag binasa yan, si Brother Eli ang nasa isip niya. O ngayong pumanaw na si Brother Eli, ang sabi ni Sister Los, eh, si Brother Daniel na ngayon ang kanyang naiisip na kinalalapatan nitong talata. Sabi ni Mr. Rason, ay Sister Luz, meron akong gustong ipapansin sa'yo. Ano ika iyon, brother? Eh, ang sabi diyan eh, mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon, maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. Eh, hindi ka ba alipin, Sister Luz? Ha? Hindi ba dapat bilang alipin eh, ginagawa mo yung kalooban ng Panginoon hanggang sa siya'y dumating? Kaya hindi lang ika para sa akin yan, para sa iyo yan, para kay Brad Josel yan, para sa ating lahat yan. Hello! Hello! YouTube 36, Facebook 94. Ha? Si Mr. Rason, nakikita nyo, binabali po niya yung mga naituro ni Brother Eli. Binabali niya. Tapos sa bandang huli, ang kanyang pinapalitaw, nananatili siya sa naituro ni Brother Eli. Hello! Ah, nung ako po'y nakikinig, sabi ko, kung ito'y diskusyon, nako eh, ano? Kung ito'y diskusyon, ipit agad si Mr. Rason. Bakit? Eh, sinaway niya si Sister Luz eh. Sabi, eh, Sister Luz, eh, hindi ba alipin ka rin ng Panginoon at hinihintay mo rin ang pagdating niya? Kaya ika, ano, hindi lang ako yan. Ah, kasama ka dyan. Eh, sabi ko, yung sinasabi ni Sister Luz, galing yun sa puso niya, galing sa kalooban niya yun, dahil yun ang kanyang matagal na natutunan kay Brother Eli. Na ang tinutukoy po rito, na Tagapagpakain nung sangbahayan, alipin na pinagkatiwalaan. Eh, sa paliwanag ni Brother Eli, yun nga po yung nangangasiwa. Ha? Yun po yung namumuno doon po sa iglesia. Hello? Yun po yung aking gustong ipapansin. Nagpapakita na si Mr. Rason na binabali na niya yung mga naituro ni Brother Eli kay Sister Los. Pero sa huli, bago matapos po yung prayer meeting, eh, pinapakita ni Mr. Rason, eh, nananatili siya sa tagapagturo niyang si Brother Eli at sa mga naituro ni Brother Eli. Ang tawag nga doon ni Mr. Rason, yung mga heard truth. Mga heard, yung mga nadinig niya mismo kay Brother Eli. Pero ika yung mga unheard truth, ibang usapan ika yung unheard truth. Kala nyo hindi ko malalaman yan, ha? <laughs> Eh, yung mismo mga miyembro na ang nagbibigay sa akin ng impormasyon tungkol sa mga nangyayari dyan. Tingnan nyo po, mga magulang at mga kaibigan, yung kanilang pagtitipon. Eh, ano lang eh, pagkatatalasan mo lang po ang pakikinig, makikita mo, eh, kinokontra na rin ni Mr. Rason na sarili niya eh. Bakit? Eh, sinaway niya si Sister Los. Sabi niya, hindi naman na dapat ganyan, Sister Los. Kasama ka rin dyan, alipin ka rin eh. Pero kung ating pag-aaralan, yung sinasabi ni Sister Los, yung naituro ni Brother Eli na ang tinutukoy dyan, yung katiwala ng sangbahayan, tagapagpakain yan. O, hindi ba ika sa iglesia, sino ba nagpapakain? Hindi ba ika yung ang mga obispo nilagay ng Espiritu Santo upang pakanin ang iglesia ng Diyos? Gawa 20:28. O, tingnan niyo po, kahit matagal na akong wala sa grupo ni Brother Eli, eh, alam ko pa rin eh kung papaano po yung takbo ng kanyang paliwanag, yung mga talatang ginagamit. Binali na ni Mr. Rason yung alam ni Sister Luz na kanyang natutunan.
Kay Brother Eli. Tapos, bago matapos ang prayer meeting, dito ngayon si Mr. Rason sa ikalawang Timoteo 3:14 pumunta. O babasahin ko rin. Ano naman ang sinabi po rito? Datapwat, manatili ka sa mga bagay na iyong pinag-aralan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan, yamang nalalaman mo kung kanino mo nangatutuhan. Pinapalitaw ni Mr. Rason, kung meron man siyang mga ituturo sa kapatiran, yun yung mga naituro sa kanya, natutunan niya at nadinig niya kay Brother Eli. Hello! 94 na po ang nasa Facebook Live po natin. Sa YouTube Live po, sabihan po tayo, ha? Pansinin niyo lang po yung mga ginamit na talata ni Mr. Rason at kung ano po yung kanyang mga sinabi sa inyo. Ha? Pinapalitaw naman niya, bago matapos ang prayer meeting, dun siya sa mga nadinig niya kay Brother Eli. Mga naituro sa kanya ni Brother Eli. Kaya ika, si Brad Rolan, may binabanggit tungkol sa unheard truth. Unheard truth. Eh sabi ni Mr. Rason, "Sorry Brother Rolan. Ayokong ma-disappoint ka. Eh, unheard truth nga eh. Hindi nga naituro sa akin ni Brother Eli eh. Hindi ko nga nadinig sa kanya eh. Paano ko ituturo yan?" Hello? Ha? Pa-shout out po, Alwin Saliente Jr. Sa YouTube, 48. Facebook, 90. Oh, more or less, hindi po ba yan po ang tinalakay ni Mr. Rason sa prayer meeting? Ha? Siya po nagsasabi na, eh, meron po tayong mga nadinig kay Brother Eli na unheard truth. O ngayon, eh, huwag niyong hanapin sa akin na ituro ko rin yung unheard truth. Kasi ang dapat kasing aking maituro sa inyo, kung ano lang yung naituro sa akin ni Brad Eli, yung nadinig ko sa kanya. Ay, yun ika yung heard truth. Pag unheard truth, hindi ko nadinig sa kanya, hindi ko natutunan, ay, huwag niyo naman ika akong hanapan. Hello? O ngayon, ipapaalaala ko lang kay Mr. Rason at sa mga ministrong kasama niya. Noong Sabado po, noong gabi, nung nagpasalamat sila, Pinuyat pa nga yung mga miyembro, pati ako'y napuyat. Ha? 1:00 ng madaling araw. Hindi ba ang usapan nagpaikot-ikot sa si Mr. Rason ay ka-frequency ni Brother Eli? Ano ba yung ka-frequency? Eh, sabi nung Sunny, eh, may mga sinasabi si Mr. Rason na mga talata, pinapaliwanag, na uunahan pa ni Mr. Rason si Brother Eli eh. Ha? Tapos, si Brother Eli, na, nung nagpapaliwanag sa mga kasama niyang ministro, ayon, sinasabi naman nung mga nakarinig kay Brother Eli, eh yan po ay na-discuss na sa amin ni Brother Daniel. Ilang beses na po yan, kahit nandiyan pa ako eh. Meron silang mga ginagawang pag-build up kay Mr. Rason na eh, kahit hindi nag-uusap itong mag-uncle, eh ano eh ka, iisa lang ang takbo ng isip. Magka-frequency, magka-frequency. Eh bakit Sabado lang yon? Ha? Yun ang kanilang pinopromote sa kapatiran na magka-frequency, iisa takbo ng isip. Tapos sinasabi pa na kahit nauunahan pa ni Mr. Rason doon sa talata kung ano'y paliwanag niya, eh nauunahan pa niya si Brother Eli na ipaliwanag yung talata. Tama po ba? Tapos eh, sabi pa nung Rodel, eh dinidebate nga namin si Brad Daniel eh. Hindi kami makaubra sa debate eh. Ha? Ano sabi ko noong linggo ng umaga? Ganun ba? Ha? Magka-frequency at hindi niyo matalo sa debate, eh di ka ko isalang niyo yan. Isalang niyo na. Siya na magprograma, siya na mag-Bible exposition, siya na mag-mass indoctrination. Di ba sa meron silang schedule na mass indoctrination itong darating na Lunes. Tama po ba? Ha? 22. February 22. Ay di dapat eh si Mr. Rason na. Tama po ba? O ngayon, eh dahil ako po'y nagsabi noong nakaraang linggo ng umaga at itong nakaraang Martes ng gabi, aba, nung mag-prayer meeting, si Mr. Rason, eh eto na, umaatras na, at nag-aalibay na. Alibay ang tawag dyan, alibay.
Kumbaga sa boksingero, ang nakita ko kay Mr. Rason, kumbaga sa boxer, hindi pa man nakakaakyat ng ring, nung lona, eh, inihahagis na yung puting tuwalya. Hello! Sa mga sinabi niya dito sa prayer meeting, yun lang ang nakita ko, parang isang boksingero na hindi pa pumapasok sa loob ng ring. Eh, ang ginawa eh, yung white towel, inihagis na sa loob ng lona. Kaya ano sabi niya, huwag niyo akong pipigain dyan sa unheard truth. Uusigin niyo ba ako, mga kasama, kung hindi ko na maituloy yung unheard truth na yan? Kasi ika, eh, doon ako sa aking mga natutunan, sa aking mga narinig kay Brother Eli. Meron pa siyang binasang talata. O babasahin ko rin. Kasi ako patas dito sa programa. Ikalawang Timoteo 2:7, isipin mo ang sinasabi ko sapagkat bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. O ano ika yung sinasabi kay Timoteo ni Apostol Pablo? Isipin mo ang sinasabi ko, bibigyan ka ng Panginoon ng pagkaunawa sa lahat ng mga bagay. O ano ika yung sinasabi dito? Hindi ba ika kung ano yung mga sinabi ni Pablo kay Timoteo? Yun lang naman ang ipagkakaloob na maunawaan ni Timoteo. Tama po ba? Pero ika yung mga hindi naman na narinig mismo ni Timoteo kay Pablo, abe, hindi kasama yun. Sabi ko, umiiwas na kako itong si Rason na si hanapan ng kapatiran. Yung unheard truth ni Brother Eli, eh, hintayin ika natin sa 1,000 taon na si Brother Eli na rin ang magpaliwanag ng mga sinasabi niyang unheard truth. O ngayon, ito naman ang gusto ko pong sabihin kay Mr. Rason. Sabi mo, diyan ka sa heard truth. Yung mga nadinig mo, natutunan mo kay Brother Eli, yan ang kaya mong ituro at alam mong ituro. O edi ganito na, Mr. Rason. Yung mga sa Bible exposition, sa mass indoctrination, ano yan eh, heard truth. Kasi kasama ka dun eh, tagabasa ka eh. Di ba? Siya ang nakikitang tagabasa sa mga Bible exposition, mass indoctrination, heard truth yun, heard truth. Dapat si Mr. Rason ang gumawa nun. Tama po ba?
Hello, 94 sa Facebook, YouTube 58. O, ito po yung iparating natin kay Mr. Rason. Ang gusto ni Mr. Rason, Heard Truth. Kung ano yung kanyang mga nadinig, natutunan kay Brother Eli, doon siya. Eh di ba siya naman ay pamilyar sa Bible exposition? Pamilyar rin siya sa mass indoctrination. Eh dapat, si Mr. Rason, umakto na siya. Sumalang na siya. Kasi heard truth naman yun eh. Tama po ba? Ngayon, yung unheard truth, o ito rin ang payo ko. Balita ko, si Brother Yuli ang madalas kasama ni Brother Eli sa unheard truth. Anong ibig sabihin? Maraming mga nasabi na ituro si Brother Eli kay Brother Yuli, yung nurse, yung private nurse. O eh dapat maghati silang dalawa. O Brother Yuli, ikaw sa unheard truth kasi ikaw naman ang kasama ni Brother Eli araw at gabi. Ha? Kayo nagprograma niyang unheard truth na yan. O ikaw na dyan, Brother Yuli. At ako naman, dito ko sa heard truth. Yung mga naituro sa akin, yung mga nadinig ko at natutunan ko kay Brother Eli. Tama po ba? Hello? Tama po ba yung aking assessment? Kasi umaatras na si Mr. Rason sa unheard truth. Wag niyo na akong hanapan dyan sa unheard truth. Kaya, Brother Rolan, sorry again, sorry. Nagsosorry si Mr. Rason kay Rolan. Kasi si Rolan, eh, sinasabi niya na ibibigay kay Brad Daniel ang espiritu para maunawaan niyang mga unheard truth na yan. Eh, sabi na ni Mr. Rason, eh, Brad Rolan, sorry. Ayokong ma-disappoint ka. Kasi eh, doon lamang ako sa heard truth. Kung ano lamang yung naituro, yung natutunan ko mismo kay Brother Eli, hanggang doon lang ako. Tapos, ito pa ang ginawa ni Mr. Rason. O, Brother Eli, tama po ba itong aking pagkaintindi na ito? Nako, pinlay po yung isang kapirasong video ni Brother Eli. Sumagot yung video, exactly! Yun, muntik na ako mahulog sa silye.
Sabi ko, di parang inuuto ng nilulukong harap-harapan yung mga miyembro. Ah, sabi ni Mr. Rason, o eh, Brother Eli, tama po ba yung aking naiintindihang ito ngayon na kung ano lamang po yung nadinig ko sa inyo, natutunan ko sa inyo, eh doon lamang po ako? Pakinggan nga po natin ang video. Oh, sinalang yung video ni Brad Eli. Exactly! <laughs> Hello! Kayo ba'y magtsatsaga pa sa ganyan? Ha? Pagtsatsagaan nyo pa po ba yung ganyang klase ng kayo'y magkakatipon? Ah, ang isasalang po ay mga videos ni Brother Eli na eh paano nga yun? Yung sinabi ni Sister Luz, eh, binali mo na. Sabi mo eh, para sa ating lahat yan. Hello?